PDRRMO Palawan, pinaghahanda ang mga Palaweño sa Bagyong Tino. Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares.
Abante Radyo Live Report.
Pinag-iingat na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga Palaweño sa inaasahang pagpasok ng Tropical Cyclone Kalmaegi o Bagyong Tino sa Philippine Area of Responsibility. Posibleng maranasan ang signal number 4 sa ilang bahagi ng lalawigan, kaya't pinapayuhan ang publiko na maghanda ng tubig, pagkain, flashlight, radyo at baterya. Hinimok din ang maagang paglikas sa mga lugar na madaling bahain at gumuho ang lupa. Pinagbawalan naman ang mga mangisda sa paglalayag simula Nobyembre 4 bukas habang inatasan ang mga local DRRMC na ihanda ang mga evacuation center at relief supply. Kaya naman, bayan ng San Vicente, nagbaba na ng abiso na walang pasok bukas November 4 bilang paghahanda. Linapakan ay nagbaba na rin ng umaga, ngayong umaga na walang pasok sa kanilang bayan. Ang bayan ng Taytay, Araceli ay naghanda na rin at nag-akyat na ng kanilang mga bangka bago manalasa ang bagyo. Nagpaabot na rin ng abiso ang El Nido sa magiging antala ng mga turista dahil sa bagyo at ngayong araw idiniklara na rin ang walang pasok sa kanilang lugar para sa paghahanda naman sa Bagyong Tino. Ito si Romel Luzares.